Tapos ko na rin na nalagyan, napatungan ng isang hollow blocks mga kanoypi na paikot. Ayan, kitang kita nyo na mga kanoypi. Ayan. Doon. Ayan, dalawang hollow blocks na yan na patong. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi at gagawa na naman tayo ng panibagong video at itutuloy na na natin tong ano, tong kulungan ng manok. Ayan, yung mga manok natin. Ayan yung mga manok natin, oh. Gutom na ata. Pero pinakain na kanina ni Missus yan mga kanoypi. At bibigyan ulit natin ng pagkain ko. Bali, ang gagawin na natin ngayon, ilalagay na natin yung yero dito sa gilid niya. Tapos uh, magtatambak na ako dito ng buhangin para mailagay na dito lahat yung buhangin ko dun sa likod. At yan yung project natin. Saka siguro bibili na lang ako ng semento ulit mamaya. Ayusin na natin yan. Papatungan natin ng isa pang hollow blocks para makumpleto na yung ano, yung project natin, di ba? At namasada ako kaninang umaga. Anong oras pa lang kasi ngayon mga kanoypi? Alas nuwebe pa lang ng umaga. Kanina, alas sais, lumabas na ako. At naka one hundred plus naman ako sa pasada ko. Ayun, dadagdagan na lang natin yan na pambili ng semento mamaya para masementohan ko yan. At bibili na rin ako ng ano, ng pagkain ng manok ko. Wala na. Wala nang pagkain tong maliliit eh. Ayan o, kunti na lang. Pero yung malalaki, binilan ko kahapon ng isang kilo. Pero mayroon pa dyan. Ayan. Itong maliliit lang talaga. At matakaw na sila mga kanoypi. Itong maliliit. Ayan o. Ang liliksi nila. Oh. Nalipad pa. Ang ganda, no? Ang ganda na tignan sila dahil ang liliksi nila. Mapalaki natin ng maayos yung mga manok natin. Di panalo, di ba? At mangingitlog pa. Ito naman yung malalaki nating mga manok. Ayan.
Ang lalaki na sila oh. <laughs> May pagkain pa naman sila dyan. Mamaya na lang natin ulit sila bigyan ng ano, ng pagkain yan. At sa susunod, maghahanap na ako ng ano, ng ipa para mailagay natin dito sa baba. Mamaya, magpapatulong ako kay misis na maghawak ng yero. Lalagyan na natin ng yero to. Lalagay ko na yung yero na tinabas natin nung nakaraan. At ang gagawin muna natin, magtatambak muna tayo ng buhangin dito. Ayusin ko muna yan mga kanoypi. Pagkatapos niyan, siguro mayang hapon, mamamasada ulit ako. <laughs> Para may pambili ng ulam. Sipag lang at tiyaga sa pamumuhay natin dito sa Pilipinas. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, mag-subscribe na kayo mga kanoypi at para maabangan nyo yung mga gagawin ko pang content dito sa Pilipinas. Yung buhay ko na isang O F W dati na nagpurgod na. <laughs> Diba? At sa mga kapwa ko O F W dyan na gusto nang umuwi, basta may pera lang kayo, wag na kayong bumili ng kahit ano dyan na kung gusto nyo nang magpurgod, wag na kayong bumili ng kahit ano. Uh, ipunin nyo na lang yung pera nyo para pagdating dito sa Pilipinas, may pangnegosyo kayo. Yun ang the best na gawin nyo. At mahirap pag ano, pag uuwi ka dito sa Pilipinas na wala kang pera talaga. Lalo na wala ka pang trabaho dito, mahirap umuwi. At yun lang yung maipapayo ko. At sa mga gusto nang magpurgod, dapat may ipon kayo mga kanoypi. At pagdating na pagdating nyo dito sa Pilipinas, i-ano nyo na agad sa ano, sa business. Para yung araw-araw na pag-stay nyo dito sa Pilipinas, may income na kayong pumapasok, di ba? Mahirap kasing umuwi na ano, puro labas yung pera. <laughs> Yun ang mahirap. Ah, yung pinuhunan ko nga sa bigas ko eh, ten mil lang mga kanoypi. Yung ten mil ko na pera dyan, pinuhunan ko na. Ayan, gumugulong na. Tapos nung naubusan na ako, pinundahan na ako ng aking kaibigan na si Kuya Wiltan. Shout out sa'yo, Kuya. At salamat sa pagsuporta sa akin. Ayan. So, umpisa na natin mga kanoypi. Patagin ko lang dito at maghahakot na tayo ng ano, ng buhangin.
How it's supposed to feel.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Tabunan to ng ano, ng buhangin. Yung malaking bato dyan na yan. Ayan, patag na natin. Oh. Ayos na, ano. At magbubuhat na ako ng ano, ng buhangin doon sa likod. Kunin na natin tong pala na gagamitin natin. Tara, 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 tara. So tara na mga kanoypi. Buhatin na natin to. Ayan yung hindi ko pa nabuhat mga kanoypi na buhangin, oh. Tama na yung tatlo.
Bali, minsanan na lang natin na ibuhos mamaya yung mga yan mga kanoypi. Buhatin muna natin yung mga nakasako doon sa likod. Minsanan na lang na ibuhos natin dyan. Diba? Tara, tara. Kunin muna natin yung iba.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn the
Ayan mga kanoypi. Naitabon na natin dito. Ayan o. Ayan. Kunti pa yan. Siguro mga tatlo pa na ganyan. Pwede na to. Ito kasi yung magiging ano nila. Ito yung magiging palaruan nila dito sa labas. At net na lang yung ilalagay natin dito na bakod para hindi sila makawala. Mga tatlo pa siguro mga kanoypi na ganon, karami. Pwede na to, di ba?
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in.
May dalawa pa na ganito karami. Tapos ayos na. Nandito na yung last na hakot natin mga kanoypi ng buhangin. Ayan na. Bali, itatapon ko na lang dyan, tatabon ko na lang para uh, maplastar na natin sa susunod. Kailangan pa kasi nating sementohan dyan sa gilid para pag umulan, hindi maagos din yung buhangin niya mga kanoypi. Ayan. Dito sa gilid. Kasya na yan mga kanoypi, yung buhangin natin. Kung magkulang man yan, pwede pa naman tayo kumuha sa likod eh. Marami pa yon. Tara mga kanoypi, samahan nyo ako. Bili tayo ng semento na isa. At bibili na rin ako ng ano, ng pagkain ng manok ko. Yung maliliit. At bitrasin na rin para may vitamin sila. Ibili na natin yung ano, napasadahan ko kahapon. Mamaya mamamasada na lang ako ulit pagkatapos ko dyan na trabahuin yung ano, yung mga dapat nating gawin dyan na sa may kulungan ng manok, <laughs> di ba? Nandiyan na si Mia. Yan ang service natin ngayon na bibili ng ano, ng semento mga kanoypi. Tara, tara, tara. Sasakyan na natin. Let's go, let's go. Nandito na tayo mga kanoypi sa bilihan ng ano, ng semento. Ayan. Ate, pabili nga ng semento isa.
Hello, sir. Nagbablog ka na naman, sir, ah.
Hello.
Basta, alam ko yung mga ganyan pag may hawak kang ano eh. May camera ka, mag- makikita, nakapapanood na naman namin yan mamaya, sir.
Naka-vlog ka talaga. <laughs> May isang semento.
Adi lang, sir.
Ay, lang.
Saka simento, be.
Mano?
two hundred fourteen naman na sir.
Bali, nandito na mga kanoypi. two hundred fourteen yung ano, yung isang sako.
Hindi naman na Baka nagpinitin niya niya.
Tere, may, may isa lang.
Tulugan mo nga, sir. Kuya, isa! Ay, sana!
Tere.
Papantiyo dyan.
Ayan, antay na lang natin mga kanoypi. May isa lang. <laughs> Tataw na gan, taw na gan. Ayan, pwede na yan. Tara. Tara mga kanoypi, uwi na tayo. Tara, kunin na natin yung ano, semento natin doon mga kanoypi. At yung sobra na semento natin mamaya, dito, titirahin ko na yan, sisimentohin ko. Kagaya nito mga kanoypi. Kahit manipis lang yan, basta ano. Mahirap kasi hindi na natin may dadaan dito ng maayos yung hand truck natin. Ayan, titirahin ko na rin to dito. Dito na kasi ako dumadaan eh. Ayan, kunin na natin dito mga kanoypi. Kunin ko na rin tong ano, tong mop guard niya. At nang malinisan. Para malinisan din yan, matuyo yung mga tubig niya dyan sa ano, para hindi kalawangin. Yan kasi yung cost ng ano, kinakalawang dyan sa may sidecar. Ayan, tara na. Ayan mga kanoypi, at umpisa na natin na maghalo. Nakapag-hakot na ako ng tatlong karamatilya. Ayan. Ilalagay na natin tong isang semento. Ayan. Para matapos na natin yun na mapatungan ng ano, ng hollow blocks. Tapos sisimentohan din natin.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
So paano? Tumibay siya konti. Ayan, umpisa na natin na magpatong ng hollow blocks mga kanoypi. Ayan yung unang halo ko. Ayan na mga kanoypi. Hiniram ko yung gamit ng kapatid ko mga kanoypi para maayos na natin yan, palibot. At siya rin nagbigay ng ano, ng bakal na yan sa akin para tumibay daw eh. Ayan yung anak ko, nandun na si rin yan mga kanoypi oh. Naghahalo na siya doon. Mga kanoypi, napaikot. Ayan, kitang kita nyo na mga kanoypi. Ayan. Ay, doon. Ayan, dalawang hollow blocks na yan na patong. Bali, ang susunod na gagawin ko niyan, ah, uh, maghuhukay tayo ng ano, paglagyan ng poste. Pero sa ibang araw na lang yon mga kanoypi. Bali, ito lang muna yung ginawa ko ngayon. At siguro, hindi ko pa mailalagay yung ano, yung harang dito sa may gilid na yero. Sa next vlog na lang ulit yon. At siguro bibili pa ako ng ano, pag ano, pag nakapamasada pa tayo ulit at nakarami tayo, bibili ako ng ano, ng uh, fishnet. Yung ganitong net mga kanoypi, kita nyo naman yan.
Ganyang net yung ilalagay natin. At para mabinat-binat natin kung ano. Kasi pag yung bakal, uh, kailangan nun mahigpit yung pagkaano niya. Buti yung net na yan, uh, basta isabit mo lang, talian mo lang ng alambre, pwede na. Siguro maglalagay tayo ng ilang poste mga kanoypi. Yan ang gagawin natin sa next vlog. Nakakapagod pero worth it yung ano, yung pagod natin. At nakikita ko kung ano, natatapos unti-unti yung ano, yung project natin na kulungan ng mga manok. Ayan. Sana mapalaki natin sila ng maayos at matry natin na paitlogin sila. 'Di ba? Yun ang goal natin ngayon. Maya-maya konti, mamamasada pa ako para ano, para may extra income, pambili ng ulam mamaya. Mamayang gabi. At buti na lang nandyan yung anak ko. Siya yung tagahalo. Ako naman yung taga dito. Taga sintada. Tapos na. At isusunod ko na lang yun, oh, yung daanan nun. Kasi nilagyan ko ng, sinimentohan ko ng bilog-bilog. Eh, ang pangit ng ano, ang pangit ng daan. Hindi makadaan yung hand truck ko mga kanoypi. Paano na yung, paano na lang pag nag-deliver si Kuya Wilton ng bigas at hindi ko may dadaan dyan. Mahirapan tayo pag ganun. May iniiwasan tayong bilog-bilog na tapakan. Mamaya ang gagawin ko, pupurmahan ko na lang ng diretsyo. Sisimintohan ko. At may extra naman tayo dyan na semento. Pwede na yon, diba? At least may napuntahan yung sobra nating halo dyan na semento. So yun. Pahinga lang ako konti at umpisa na natin yun mga kanoypi. Grabe, pagod. Ang init ng katawan. Ayan mga kanoypi, nilagyan natin ng forma niya na ano, <laughs> na kahoy. Uh, simple lang naman. Di naman pang professional eh, pang D I Y lang. At ayan, yung forma niya. Tapos hanggang dito yan mga kanoypi. Para may daanan yung hand truck natin pag ganun. Para hindi na tayo mahirapan. Ayan, natry ko nung isang araw, nagsaka, nagsakada kami ng ano, soft drinks. Nahirapan ako na magkuhan dyan ng hand truck natin. Bako-bako. <laughs> Kaya yan.
Lalagyan na natin ng ganyan, semento. Hanggang dito mga kanoypi. At habang hindi pa natin napapaayos itong harapan, napapalagyan ng extension, ganyan muna yan mga kanoypi. Kasi pag naglagay tayo ng extension yan, dito na yung sakop niyan eh. Pag ganun. Kukunin ko to, ito yung gagawin kong tindahan eh. Habang wala pa, hindi pa natin napapaayos dahil wala pang budget dyan sa extension ng bahay. Yan na lang muna. Daanan na lang muna ng hand truck natin, di ba? Kailangan natin ayusin to mga kanoypi dahil dito tayo dumadaan eh. Bale, natapos ko ng maayos dito sa daanan mga kanoypi, pero kulang yung semento ko. At least <laughs> na anuhan, na sementohan mga kanoypi. Pero maliit lang naman na yung kulang. Ayan, ipapakita ko sa inyo mga kanoypi. Ayan na. Ayos na yan. Makakadaan na yung hand truck natin pag ganun.
Isang nga
Hindi na mahirapan mga kanoypi. Ayan. Kasi dito na ako dumadaan pala, palagi. Ayan. Buti sumakto rin yung ano, yung semento natin. Maglilinis na lang ako dito. Ayan, tapos na. Bali, kakatapos ko lang na maligo mga kanoypi at umulan na. Grabe. Ayan o, umuulan na naman. Uh, tinakpan ko na yung ano, yung sinemento natin dyan. Tinakpan ko ng sako para hindi masira. At dito ko muna tatapusin yung video vlog mga kanoypi. Maraming maraming salamat dahil sinamahan nyo na naman ako na gumawa, nagtrabaho, at nandiyan kayong sumusuporta sa lahat ng mga video vlog ko dito sa Pilipinas. Maraming maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you, thank you so much mga kanoypi. Ayan. At wala munang shoutout ngayon. Hindi ako nakapag-reply kaninang umaga. Pagpasensya nyo muna ako mga kanoypi.
At medyo busy talaga si Kanoypi. So, pasensya, pasensya mga Kanoypi, no? At babawi na lang ako sa mga susunod na vlog. Try natin na makapag-reply sa mga comment nyo. So, stay safe lagi. I love you all and peace out.